Good morning po sa inyong lahat and welcome back to my vlog. Um, today po is just a vlog and a little bit of a story regarding na regarding sa visa ng mama ko. Someone has wants to say hi po. Oh, where are you, Max? Hi! So, good morning. Ang time po dito sa amin ngayon is eight A M and a bit cold at the moment. So, naka-ano po ako, nakapanglamig talaga kasi I think it's about five degrees Celsius at the moment. And um, makikita din po sa labas na parang gloomy. Yun. So, maaga po kaming uh, maaga po kaming nagising today because may mga deliveries kami. Ay, na-deliver na po yung first part, which is yung, I think parang ano yun siya, yung heater. Na-deliver na po from Argos. Bale sa Argos po ako masyadong mam- talagang bumibili ng mga furnitures, yung mga bed. Kasi meron silang plan na you can pay it for up to twelve months installment for uh, without interest. So magandang ano po yung parang advantage. So doon na lang po kami, tsaka may delivery. Uh, which of course we have to pay. <clears throat> So dumating na po muna ang headboard at tsaka ang heater ni Mama. Dahil paparating na po dito si Mama by, anong date na ngayon? In two days time. So, super exciting. So, ang mama ko po from Cebu ay magfa-fly na po siya dito sa U K to visit us and of course to see our baby boy Max. <clears throat> So, matagal na din po <clears throat> akong hindi nakauwi uh, since wala pa talaga. Tapos nabuntis pa ako at na-deliver si Max at saka mm, a little bit complicated yung story niya. So parang hindi pa talaga ready for traveling that long. Kasi it will take <clears throat> more than, ano ba, seventeen hours or more, depende data sa flight mo. So, parang stressful pa siya kay Max at the moment. So, hindi muna siguro. Pag malaki-laki na siya. So, we're hoping to go home siguro mga next year na lang. But for this year, si Mama na lang muna ang pabibisitahin namin dito sa U K para makavisit din naman siya. So, first time din naman niyang makakapunta dito sa U K. Uh, yung first application ng mama ko ay na-deny po siya as a, as a tourist or visitor visa. So, the first time po na nag-apply, yung first time na nag-apply ang mama ko ng visitor visa or yung parang tourist visa dito sa U K, na denied po siya.
And ano lang po yun siya, D I Y. Kasi akala namin okay lang talaga na, di ba, kami-kami lang. <clears throat> So, excited pa naman po kaming lahat, especially yung mama ko. Sabi niya bumili na siya ng mga luggages at saka nag-ukay-ukay na siya ng panglamig kasi we applied before winter pa, yung parang start talaga ng winter. So, sinabi ko sa kanya na, Ma, maghanda ka kasi <clears throat> ang lamig talaga dito, hindi makakaya yung mga usual mong damit lang na ginagamit sa from the Philippines. So, kailangan talaga mag-prepare ka yung mga thick na clothes, yung mga pang, pang-warm talaga. So, bumili na siya, nag-prepare na siya, guys, and super excited na siya para nakwento na ata niya sa lahat ng pamilya namin doon. Ang, ang nag-apply po, ako lang din po talaga nag-apply for her. Tapos yung mga documents, so kinuha ko lang sa kanya plus our documents, tapos in-upload lang namin. Eh, ah, ang bilis din po ng result actually. May email agad na nagsabi, your visa was denied. Parang ano da, after a week, a week meron na siyang email, tapos ano na, i-deliver na lang yung passport niya daw kasi nag-opt-in siya yung sa delivery ng passport. Yung first, tsaka very important na reason ay yung close, uh, family ties mo from the Philippines na, na sure talaga na uuwi ka pa. Kasi 'di ba kung wala ka namang family siguro sa Pilipinas, may iisipin talaga ng immigration na hindi na to babalik sa Pilipinas. So parang doon din kami nagkulang. And, uh, wala kami masyadong proof kasi doon eh. Na, nag-mention na kami ng mga bagay-bagay. Like for example, siguro yung, yung sa land niya, yung sari-sari store niya, kasi meron siyang sari-sari store sa Cebu din, na i- i-include namin. Pero nakalimutan namin ata, nay, kasi ang dami-dami na din documents. Parang na ano na lang siya, nawala sa isip namin, eh wala sa isip ko. So ayun, uh, yun yung one reason daw, walang close family ties talaga. Tapos meron pang second re- reason for refusal ay yung about sa pera, yung financial. Kasi sina- sinasabi, in-applyan kasi namin siya talaga ng six months. Hindi na, <laughs> hindi kami aware na pwede pala shorter. Kailangan din shorter kasi ang visitor visa sa Philip-, ay, sa Philippines, sa U K, ay, um, bibigay talaga sila ng valid at <clears throat> minimum of six months. So for example, kahit sabihin mo lang na magta-travel ka lang dito ng uh, one week, bali yung visa mo talaga na ibibigay nila is for six months.
So, yun yun. Ang um, sinabi talaga namin na, okay, magta-travel <clears throat> siya dito from this to this, which is equivalent to six months. So, which is ang tagal. Ang financial proof niya ay hindi masyadong strong. Um, meron namang bank account kasi yung mama ko is ano na, pension, pensioner, pensionado na siya. So, nagre-receive na lang siya ng pension, tapos sinisend sa bank account niya. Ah, tapos, alam mo na, alam niyo na, so pag may pera, ginagasto, ganon, ganon. So parang ang savings niya, hindi talaga malaki, you know, na yung parang proof na kayang-kaya niya mag-travel ng six months dito. Kasi din, yung pino, pino, point, pinoint out namin doon at saka in-emphasize namin sa letter, cover letter, na ako talaga, kami ng husband ko ang magka-cover sa kanya with, of course, our financial ano din na ito, may savings kami, may pera kami sa bangko na kaya din namin i-afford namin bumili ng plane tickets for her, tsaka yung food niya, ganun. Accommodation, bale accommodation, naglet-, may letter din po yung landlord namin kasi nag-rent na kami dito ng bahay, na nagko-confirm naman na a-, allow naman ng landlord na may bisita, tsaka yung mama ko, specifically yung name nilagay talaga namin. So yung about sa financial, sinabi namin sa cover letter namin na, si Max yun. Sinabi namin sa cover letter namin na kami yung fully, um, sponsor, kami mag-fully sponsor sa mom ko, financially, lahat-lahat. So, akala namin, okay na yun. Kasi sinabi namin, claim namin na kami, eh, ako at saka yung husband ko, we, we both work here, we're on work visa dito. So, parang okay na siguro yun. So, hindi kami masyadong nag-focus sa kanyang bank, uh, money niya sa bank, na kailangan pala, meron din siya. So, yun, yun din yung other, I think, big factor. Kasi sinabi doon na, oh, ganito lang naman yung ano mo, yung pera mo, hindi mo kayang, parang hindi mo kayang i-support yung self mo for six months sa U K na ganito lang yung pera mo, very, very kulang. Bale, ganun yung point nila. So yun, na-refuse, na-refuse siya. And, um, very sad actually, na-disappoint ako and kaming lahat. Parang, ha, ano ba yan, na, na-refuse? Kasi syempre nag-effort kami noon na, nag-effort ako, di ba, ng time, ng pera, nagagastos, nagastos na for the application, and hindi pala nag-grant. So parang ano ba yung U K immigration? So yun, um, nag-apply kami ng October ata yun. O October, November, October. Kasi yung plano namin na sana si Mama makarating na sa birthday ni Max, which was on December. Tapos dito na din siya mag-celebrate ng Christmas, ng New Year, uh, at saka ang daming occasion. So gusto namin na parang, kasi winter, di ba, parang depressing. Gusto din namin siya na hindi siya Masyadong masad. <laughs> Um, so meron mga maraming mga holidays, maraming events noon at that time, pero yun nga, hindi hindi siya na-approve. So wala, wala talaga. The second time, ang ginawa na namin, so nag-ask talaga din kami ng mga advice, ano kayang magagawa namin. At saka narinig namin na once nag-approve, ay once, once nag-apply ka, tapos na-refuse ka, usually magre-reapply daw in more than six months. Parang magre-reset lang. Kasi daw, pag mag-reapply ka agad-agad, bago ka lang na-refuse, parang na sa memory pa daw yun ng mga immigration officer. Parang may record na to siya bago lang nag-apply, tapos nag-reapply na naman. So parang most likely yung chance daw na ma-refuse is higher. Eh pero, <laughs> sa case namin, parang gusto talaga, gusto namin talaga na makapunta na si Mama. Um, para din maka-visit na siya dito. And kasi babalik, bumalik, well, bumalik na ako ng work, pero babalik at that time, babalik na din po ako ng, um, trabaho. So inisip namin kasi na, you know, magtutulong konti sa pagbabantay ng bata dito, ganon. Ah, so yun, na-delay talaga. So ang ginawa na lang namin, after parang discussion and deliberation, ay mag-agency. To be sure na, kasi siguro may mga alam talaga, alam niyo, may agency based on their experiences na ganun, eh baka makakatulong sila. So yun, naghanap po ako ng agency, and dahil si Mama ay based sa Cebu, so sinabi ko, doon na lang ako maghahanap sa Cebu. So nag-google lang po ako, and then, um, nag-email-email, nagtanong ako, especially kung, di ba, importante yung pera, how much yung fee ba pag mag-agency, kasi importante yun. Additional fee na naman. Eh, nag-reply, may nag-reply agad naman, itong Fastway, ili-, is-, i-show ko po na lang, or ililink ko na lang ang kanilang website dito sa description below. So, Fastway, um, Services and Immigration, andun sila sa Cebu, sa malapit to ata sa Capitol. So, nag-message lang ako and how much po ang ano, ang fee ninyo. So, nag-reply naman sila. At that time, sabi nila twenty-five K daw per person. Eh ngayon, nag-increase na daw kasi, ah, nagmahal ng mga application. Kasi ang mabuti din po dito sa agency ay sila na magbabayad ng application fee and biometrics fee. So, parang okay din naman. Sulit naman siya. So, twenty-five thousand yung binayada na, binayaran namin. And, uh, well, una-una pa kasi syempre takot ako ma-scam, kaming ma-scam, di ba may mga agency gano'n yung mga stories. So, sinabi ko talaga kay Mama, dito siguro maganda yun.
So, sinabi ko talaga kay Mama na, "Ma, tingnan mo, puntahan ninyo yung agency just to book, just to confirm kung confirm kung totoo ba talaga yung agency." So, pinuntahan naman nila at sinabi naman nila, <laughs> okay, legit. Sorry po, fast way, yun lang. Kasi syempre we, we try not to be scammed. Well, we hope not to be scammed kasi ang sakit din, di ba? So, sabi naman ng mama ko, okay, legit. So, tuloy-tuloy na kami sa agency. So, bale yung, ba, ang siguro yung changes lang um, na ginawa namin is, of course, kailangan namin din i-dispute yung mga reasons for ref- refusal. Dapat i-prove namin na uh, ma-correct namin yun para okay na, ma-approve siya. So, yung first na reason, yung sa about sa family. So, ginawa namin talaga lahat ng, uh, for example, yung lupa ata namin, bahay namin, yun, documents nun, sinend na namin. Including din po yung sari-sari store ng mama ko na business permit niya, sinend na din namin. Uh, nag-include na din kami ng mga birth certificates ng mga kapatid ko kasi meron pa po akong kapatid doon dalawa. Tapos, syempre may, may anak po din yung mama ko. So, na-included po namin yung birth certificates to prove na may anak pa siya, may mga anak pa siyang iba doon na uuwian niya, bibisitahin niya, ganun. Uh, so, yun po sa close family ties na reason. Tapos, yung pong sa pera, uh, ang ginawa po namin talaga is, uh, nag-build up po talaga kami ng pera. Bale, nag, tum- tumulong po ako, nag, um, help up, help out ako ng pera para sa kanya, para sa bangko niya. Tapos, in-explain na lang namin na gift ko po yun sa kanya para pang travel niya. Kasi, di ba, iba din kasi yung sa, ano, sa Pilipinas, um, hindi masyadong kalakihan. So, parang nag-support na lang din ako na ito yung help ko sa mama ko. Kasi nga, kami naman talaga ang magsusupport sa kanya since the beginning. Kami sinabi, sinabi namin na kami yung mag, ano talaga, sponsor sa mama ko. So, yun, tinulungan na namin siya financially para ma-build up lang talaga yung bank account niya. So, okay na yun. Um, other documents, the same lang naman po, binalik na namin yung mga, in-upload lang ata, the same yung mga documents na sa amin. So, sa, sa side ko naman, in-involve ko na dito yung husband ko kasi kami naman dalawa tulong-tulong. Uh, so, sinama na namin yung certificate of employment namin, yung bank statements namin for the past three months, um, yung aming payslips din, meaning talagang ano kami, nag-work kami sa hospital dito. So, yung sa aming relationship, kasi uh, syempre nag, dito na kami nagpakasal, so nil-, din, sinama na lang din namin yung marriage certificate namin, yung birth certificate ko, tsaka kay mama to prove na anak talaga niya ako, yung invitation. So, meron kaming invitation, um, tapos yung sa landlord, yung accommodation niya. Ay, yung isa pa pala, kasi yung tinatawag na sponsorship letter, Kasi, oh, kasi iba-iba tayo. By the way, disclaimer ha, <clears throat> sana kanina ko pa ito sinabi. So, ito lang po yung experience namin. Um, ito po ay applicable lamang sa akin, sa amin, at sa kamama ko. Alam ko po, iba-iba yung story. Yung iba, ganito, pero na-approve. Iba, ganito, na-refuse. So, iba-iba po tayo ng circumstances. So, ito lang po talaga, based on my, our experience, okay? Okay, so ito po palang sponsorship letter. Ang ginawa po kasi namin ay, letter lang talaga siya. So, sinabi lang namin na ito, ako, tapos ini-invite ko po yung mama ko, uh, at saka during her stay po, bali ako po magsusponsor, fully sponsor sa kanya mga expenses. Um, ito po, dito po ako nag-work, ganyan-ganyan. Tapos pinirmahan ko lang at the end. Okay, sincerely yours, ganyan, pangalan ko, and may perma. Uh, ang ginawa po namin differently this time, sa second time ng ano, visa application, ay, as recommended din po ng agency na kailangan daw ipa-notarize namin yung document. So, marami, maraming options din palang notarization. Yung easiest, and I think yung, yung most likely mga Filipinos, ang gagawin nila ay pupunta sila ng embassy ng Pilipinas sa London. Kasi meron talaga dong parang form na fill out nyo lang, tapos yun, ipa, ipa-process nyo lang, ipa-notarize nyo doon. At saka, after ata, pwede siya within the day makukuha with additional fee or um, after three days i-deliver nila sa address. Yun, yun yung parang option din namin. However, hindi na lang yun yung ginawa namin kasi one ano issue is yung date. Kasi nga, ang schedule ni Romeo, ano na siya, nag-work lang siya days na ngayon. So, mahirap, mahirapan kami magpunta ng London. Second po is yung travel talaga. With a bata, mahirap. At saka, although may sasakyan kami, it will take siguro two point five hours to three hours. Pero mag-stop-stop pa kami para kay Max. Um, plus, hindi lang po ha, kasi <clears throat> pag pupunta kayo ng London, magbabayad kayo ng ano yung mga fees-fees ba? Kasi pumunta kayo sa center, parang may fee. Tapos, yung sa, about sa clean air, kasi meron silang ganyan, um, another fee. So, actually, hindi lang talaga yung ang babayaran nyo yung gasoline. Meron pa mga extra-extra. So, another expense din. So, inisip naman, what if mag-train tayo, blah, blah, blah. Pero in all, mahirap po talaga. Mahirap yun at that time. So, hindi na lang kami mag-e-embassy ng Pilipinas. Ang ginawa po namin, nag-inquire, <clears throat> inquire kami dito sa town ng mga ano na lang, mga um, lawyer. Ang tawag kasi dito is solicitors. So, ang mga solicitors or Specific talaga na nag-notary, nag-no-notarized. Kasi hindi din pala basta-basta ang notary dito. Kailangan specific person na parang ano siya, um, capable siya na mag-notary services. So, naghanap kami, isa lang pala sa town. And at that time, pagtawag ko sa kanila, annual leave pa kasi papunta na yung holidays eh, going to ano na ata yun, after Christmas, papunta ng New Year. So, annual leave daw po yung solicitor na dito sa aming town. Nirecommend niya naman po ang solicitor sa ibang town. Which yun na po, kinonect ko na po, ay tinawagan ko na at nag-book na ako ng appointment. Um, so, mahirap din po yun kasi ano, uh, nag-drive, nag-drive pa kami, parang forty minutes to forty-five minutes. Tapos si Romeo work pa po noon, so nagsabi lang siya sa, sa uh, manager niya na malilate siya ng konti. Kasi very ano din eh, parang eight, before eight, yung eight yung appointment namin. So travel pa, parang na-late talaga siya ng one to two hours ata at that time. Pero yun po, at saka pricey din kasi parang nag, ah, magkano yun? ninety pounds po ang notary dito. Grabe, di ba? Parang magkano lang yan sa Pilipinas. So another money po, ninety pounds to notarize your documents. And of course, chinek din talaga niya at saka nag-oath pa ako. <laughs> So, okay, just repeat after me, sabi ganun. Okay, sinabi ko ganun, ganyan. Tapos perma. Tapos kinonfirm niya naman, may stamp din siya doon. Tsaka yun na, mabilisan lang pala yung process. And then umuwi na kami. So yun po, I think that's, uh, yun din yung isang thing na sinend namin, yung notarized na sponsorship letter. So pero may power din yun kasi may nag-appear ka ng attorney eh, in front of attorney. So parang may power in terms sa documents nga, of course, siguro sa mga, sa tingin ng mga immigration officer. Um, tap, ah, isa pa pala, so sabi ko kasi kanina, yung first application namin, sinabi namin na magta-travel siya ng six months. <clears throat> So this time, sinabi na po namin na shorter kasi tama naman, hindi naman talaga kaya ng pera niya, di ba? Uh, so shorter na lang po yung dineclare namin na ano, magbibisit yan po dito yung mama ko, hindi na po six months, parang five months na lang. <laughs> Or lesser. Um, yun po. So, after, so na, ay, na, ano na po, na-apply na ng agency. Tapos nag-book po ng, kasi magba-biometric appearance pa. So, na-book po siya parang two days after. Pumunta po siya doon. And then, um, so yun, nag-biometrics po siya. Tsaka nag-opt-in siya ulit sa delivery ng passport. Um, after ata ng one week din, may na-receive na po kaming email na your passport is ready for collection. So, una-una, hindi pa kami masyadong excited. Yung parang, okay, keep ourselves calm. Kasi baka ano lang yan, scam ulit. <laughs> Um, Pero different pa pala kasi pag mag-, pag-refuse ka, sasabihin talaga nila na your application sa email, sasabihin nila na your application has been refused, ganyan, ganyan. Pero pag approve ka, yun lang sasabihin nila na wala silang sasabihin na it was approved or whatever. Sabi lang nila, your passport is ready for collection. So yun na. So kumalma lang kami, tapos sabi namin, ma, pag andyan ang passport, i-picture mo nga para ano talaga. Tapos pinicture niya, meron na talagang visa, meron siyang ay, yung sticker, yung vignette, vignette. So yay! Finally po, approved na po yung visa ng mama. So right away, binook namin siya. At uh, yun, pupunta na siya dito. Pupunta na siya dito in two days time. Ang so, gina ang ginawa po namin, of course, prepare po namin yung house. Naglinis kami kahapon, Sunday. At saka nag-order na po ako online kasi kailangan namin, of course, ng para sa bed niya. Uh, bumili na din kami ng para sa damit niya. So, yung chest drawer, i-deliver po po din to tomorrow. Darating yung mama ko Wednesday. So, today, ang daming deliveries. Papakita ko po sa inyo how we prepare. Yan lang po. Thank you so much for watching.
So, yan na po yung mattress. Dito na po din yung closet na deliver na. Na-deliver na din yung frame, bed frame. We will set up uh, once andito na yung husband ko. So, it's just taking time mag-full. Ano ko na siya, inopen ko na siya. Kasi sa instruction, sabi it will take up to twenty-four hours before maging fully usable. Yun ba yung term? So, yan. Para more hours siya na ma-open talaga at maging comfortable. Yay, we're here in the airport. Where's Max?
Picture sa katong Heathrow Terminal.
Oo. We have flowers. Ay, makita ko flowers.